Hayop mo, ah. Ambusin niyo ako. Ito, makikita niyo ako. Mga loko, nakatakulilong ako. Hindi niyo ako makikita. Ayun po mga kaidol, no, pauli na po ako mga kaidol. Galing na po ako mga kaidol, no. Naghilom na po yung mga sugat ko. Pagkatapos gamutin ni Bella at Diwata nga Diya. Ayan. Madaan ako sa kalsada mga kaidol, no. Malakas na ulit ang katawan ko mga kaidol. Pwede na ulit makipaglaban sa mga masasamang tao, mga bandido na yan, sa mga demonyo. Kailangan dito ko dadaan sa kasagingan mga idol, no? Para di ako mapansin ng mga kalaban. Ang bantang kasi pag sa kalsada ko dadaan. Kaya kailangan ko dadaan dito sa kasagingan. Yan po mga idol, no. Yan. Naghilom na po yung sugat ko mga idol. Wala akong tama sa bala. Okay na po mga idol. Salamat talaga kay Lord at sa mga kaibigan kong diwata. Nandyan sila palagi at sumuporta sa akin. Palagi nila akong lang pinagaling sa mga karamdaman ko. Kaya ang laki ng utang na loob ko sa kanila mga idol, no. Kahit wala akong dalang alay, ito, pinagbigyan pa rin nila ako mga idol. Pero humiling sila sa akin mga idol, no. Pagbabalik ko daw at gumaling na daw ako at makauwi daw sa amin. Kailangan daw nila mga idol ng alay mga idol, no. Si Diwata nga Diya po humingi. At yun daw ang gusto ni Bella na alay daw. Kasi si Bella mga idol sawa na daw sa mga alaga niya. Kaya kailangan daw niyang ibahin mga idol, no. Ibahin yung kanyang alagaan. Kaya humiling sa akin si Diwata nga Diya na kung pwede, biik daw mga idol, tatlong biik na puro puti. Kaya ang problema mga idol kung saan ako kukuha niyan. Kasi ang mahal po ng biik dito sa amin. Nasa mga 4,500 mga idol, no, ang isa. Yung tatlo. Yun nga ang problema mga idol. Kung saan ako kukuha ng pera pambili ng biik.
Sana mga idol, matulungan niyo ako mga idol sa problema kong ito. Maghanap po ko ng biik para po pang-alay sa dalawang kaibigan namin mga idol. Si kaibigan Bila at kaibigan Diwata Kadiya. Gumaling nga po ako mga idol, pero meron din ako problema kasi hanapin ko po yung pang-alay para sa kanila. Yung biik. Bahala na si Lord, gagawa ng paraan yan. Sana may maawa sa akin at magbigay sa akin ng pambiling biik para maialay ko sa kaibigan naming Diwata, kay Bila at Diwata Kadiya. Nabasa ko sa comment mga idol na may masama palang nangyari kay Johnny Hunter 35 sa kanyang anak. Inambos pala sa daan. Sana makita ko rin sila mga idol, no? Para matulungan ko rin sila, mailigtas ko ang mag-ama. Kaya itong pag-uwi ko mga idol, kasama na yan sa plano ko na tutulungan ko yung mag-ama, Johnny Hunter at kanyang anak. Mailigtas po sila sa panganib mga idol, no? Sana madaanan ko sila mga idol, no? Yung bata at Johnny Hunter. Papunta na po ako sa amin mga idol. Sana walang nakaharang sa akin. Kung meron man, kailangan alerto ko palagi. Gagamit agad ako ng tagulilong. Yan ang hindi ko pwede makalimutan. Yung tagulilong ko, yung aking magagamit, sandata lagi. Sandata na magagamit ko palagi sa pakikipaglaban sa mga masama. Makikita ko naman yung kalsada mga idol. Titingnan-tingnan ko rin yung kalsada kung makikita ko yung mag-ama. Kaya po ang kalsada mga idol yan. Kaya di lang ako pumunta sa kalsada. Dito lang ako sa gilid ng kalsada mga idol na para makita ko yung mag-ama. Kung sakali mang nandito sila sa areang dinadaanan ko, madali ko silang mailigtas.
Yan pong kalsada mga idol, no? Lapit lang sa dinadaanan ko. Kailangan ko talaga gumamit ng paraan. Hindi ako pwedeng dadaan sa kalsada mismo. Kasi katulad na dyan eh. Sa kalsada sila dumaan, hindi sila makakita. Ambos agad. Kaya kailangan wais mga idol. Bantang kasi kayo. Makita agad ng kalaban pag sa kalsada ka dadaan. Kaya kailangan dito lang sa gilid ng kalsada para madali ka makabantay kung may kalaban man. Mababa na po ako mga idol, no? Para makarating na talaga sa bahay namin, para makita ko na yung ina, sila Maria, Bibiros Lily. Namiss ko na sila idol, no? Pangapat na araw ko na ngayon. Kaya pauwi na ako. Wala dito mga idol, no?
May kalaban na idol. Kailangan gumamit ko ng takulilong, may kalaban. Kahit dito mayroon pa rin, sinusundan pa rin ako ng mga kalaban. Kahit saan ako pumunta, may kalaban. Hindi nasisiro. Alam nila mga idol na umuwi ako. Nakaharang na naman sila sa kalsada mga idol. Binabantay nila ang kalsada. Kaya pala naambush si Johnny Hunter pati anak niya. Kasi alam nila na umuwi ng bahay. Kailangan talaga bago umuwi ng bahay, mag-off ng kamera para wala makasunod.
No. Inambus pala si Johnny Hunter doon sa ano, sementadong kalsada ng mga kasama natin.
Yung anak na.
Oh, may sugat silang dalawa. Si Johnny at kanyang anak.
Tabi natin dito, Mario. Baka meron sila dito.
Karon pa di Johnny Hunter re. Itong bihagon. Di, yun na to.
Tama. Abangan po nato. Abangan po nato si Cute Hunter. Kay abangan nato silang balay. Padulong. Nato sa silang kuwan. Padulong silang balay sa kalsada.
Mga na to napatay itong kauban niya. Kauban na to. Yung mga patay.
Daghan na kay patay. Tara! Tara sa dalan padulong silang balay.
Tawag na to kayo kay kita to, paksyo na to.
Di, kaya, bihagon.
Mga bandido, inabangan talaga ako nila sa dinadaanan ko papuntang bahay. Dito sila nag-aabang mga idol, no? Alam nilang uuwi ko sa bahay kaya nandyan sila nag-aabang sa akin. Hindi nila alam, na alam ko na hindi nila ako nakikita. Ambusin na nila ako mga idol katulad kay Johnny. Yung gumawa kay Johnny, mga kasamahan pala nila. Inambus doon ang kasamahan nila si Johnny doon sa simentadong daan. Hayop mga bandido to. Walang takas mga hunters, alam nila. Laki ng tulong ng takulilong ko. Kasi wala silang kalam-alam na malapit na silang mamamatay. Katapusan na nila.
Ayo. Ano pa dyan?
Kailangan nakaready ang baril.
Hayop mo ah. Ambusin niyo ako. Ito, makikita niyo ako. Mga loko, nakatakulilong ako. Hindi niyo ako makikita. Kahit ambusin niyo ako, hindi niyo ako makikita. Patay pa rin kayo. Ta, ito siguro nila. Bubuhayin ko pa sila. Bungkag mga ulong mga demonyo eh. Inabangan pa nila ako sa kalsada mga idol, no? Para ambusin daw, katulad nung kay Johnny. Pero hindi nangyari yun. Sila ang inambus ko. Hindi ako dadaan sa kalsada kasi inaabangan nila ako sa mga kalsada eh. Mas wise ako sa kanila. Dito ako dadaan sa gilid ng kalsada, sa gingan. Meron pa rin dito bay. Ang daming kalaban mga idol. Takulilong na naman ako. May kalaban. Ang dami nila. Hayop ni mga yan, hindi na ubos-ubos. Dito lang ako sa gilid ng kalsada.